Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa na mga inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga pwede mong gawin para makuha mo ang puso at isip ng lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para makuha ang puso at isip ng lalaki is alaming mabuti kung ano ang gusto at ayaw niya. O bumaksupad din ang unang bagay na pwede mong gawin upang makuha mo ang damdamin ng isang lalaki sapagkat ka-inspired. Noon pa yan, basic na paraan lang yan upang makuha mo ang interest ng lalaki. Diba? Maalala ka niya, maisip ka niya. Dahil yung mga bagay na gusto niya ay sa'yo niya nakikita at hindi mo ginagawa yung mga bagay na kinagagalit niya. At sa katagalan ay maaaring mahulog ang loob niya sa'yo o makuha mo ang puso niya. Totoo yan ka-inspired. Ang problema sa karamihan, lalaki man o babae, ay mas sinusunod yung gusto nila. Oo, tama naman yon, pero syempre naman, kung ano yung ayaw ng lalaki, ayaw ng babae, o ayaw ng taong mahal mo, dapat iniiwasan mo. Ayaw niya nga yun eh. Diba? At kung ano naman yung gusto niya, basta wala lang ginagawang mali, wala namang ginagawang masama sa gusto niya, eh gawin mo. Yun yung sikapin mong makita niya sa'yo. Basta wala lang mali dun sa gusto niya. Diba? Ganun yan ka-inspired. Ang goal dito is magkagusto sa'yo yung tao o mahalin ka ng tao. Makuha mo ang isip at puso niya, ang interest niya at ang attraction niya. Para mangyari yon, kailangan ka-inspired, makita niya sa'yo yung mga bagay na gusto niya. Para mangyari yun, dapat makita niya sa'yo yung mga hinahanap-hanap niya, yung mga bagay na gusto niya. Ikaw ang magpakita sa kanya. Ikaw ang gumawa para talaga namang mahulog ang damdamin niya sa'yo. Sa mga sikreto ka-inspired, bagay na pwede mong gawin upang ang taong mahal mo, partner mo man o hindi, sino man lalaki sa buhay mo ay maaaring mahulog sa'yo. Makuha mo ang isip at puso niya ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para makuha mo ang puso at isip ng lalaki is maging caring pero huwag palagi mag-message. O pamaks pa dyan ang pangalawang bagay dyan na pwede mong gawin sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay talagang mang mahulog sa'yo. May pagka-mysterious ka sa ganyang bagay ka-inspired. At di mo pinapakita na sobrang balo ko sa kanya o gustong-gusto mo siya. Magiging caring ka sa kanya. Bawat message mo, may pag-care. Bawat chat mo, bawat text mo, inaalala mo siya. Magaganda yung mga sinasabi mo sa kanya. Pero hindi ka dapat palagi nagme-message sa kanya. Sapat na yung kahit papaano paminsan-minsan. At yung message mo sa kanya ay makabuluhan. Kahit paminsan-minsan. Diba? Kaysa naman yung mayat maya ka nga nagme-message. Mayat maya ka nagsisend ng chat. Mayat maya ka nagte-text.
Kung ano-ano naman yung mga pinagsasabi mo. Diba? Wala namang masyadong halaga o sabihin natin hindi ka naman masyadong nagki-care sa kanya. Okay lang yung kahit paminsan-minsan ka mag-message, pero dun sa message mo na yon, eh nandun na nakapaloob lahat. At talaga namang galing sa puso mo yung mensahe. Diba? Huwag lagi mag-message. Huwag lagi mag-text, huwag lagi mag-chat. Kung magme-message ka, ibuhos mo na lahat ng emosyon mo doon sa message na yon at maging caring ka. Sa mga talaga namang ka-inspired hanap-hanapin niya sa'yo. Hihintayin niya palagi ang message mo kapag ganun ka. At talaga namang mahuhulog ang loob niya sa'yo sa katagalan dahil ganyan ka. Sa isa mga sikreto upang makuha mo ang pansin ng lalaki at makuha mo ang damdamin niya, ka-inspired. At ang pangatlong bagay mo na pwede mong gawin para makuha mo ang puso at isip ng lalaki is dapat palagi ka nakaayos kapag nagkikita kayo. O ba mas pa niya ng pangatlong bagay na pwede mong gawin. Eh, baka sabihin ng iba, ka-inspired, dapat naman talaga ganun, di ba? Dapat naman talaga ganun kapag nagkikita kami ng partner ko, eh, dapat lagi ako nakaayos. O, ka-inspired, tama yan. Ang problema kasi sa iba, sa ibang babae, eh, hindi masyado nag-aayos. Sabihin ng iba, ka-inspired, di ba dapat maging simple lang? Oo nga, ang problema nga din sa iba, eh, sobrang simple naman. Parang hindi nag-e-effort. Mag-effort ka dahil mahal mo yan eh. Partner mo yan. O sabihin natin ka-date mo yan, di ba? Sa ibang tao, pag nakikita kayo, nakaayos ka. Kaibigan mo, sa makamag-anak mo, o kaya naman pag makipag-meet ka, meron kang ibebenta, di ba? O may meeting, nakaayos ka. Diyan pa kaya sa taong mahalaga sa'yo, hindi ka mag-aayos? Sa partner mo, sa boyfriend mo, sa mister mo? E sabihin ng iba ka-inspired, LDR kami, long distance relationship, nasa malayo siya. Mag-aayos pa ba ako? Lagi ka mag-ayos. Bakit nagbi-video call naman kayo ah? Diba? Sa video call, kailangan nakaayos ka pa rin. Ka-inspired, lagi yung tandaan na ang mga lalaki, ang isa pinakagumagana sa amin at minsan basihan ng aming emosyon at damdamin ang aming mga mata kung ano ang aming nakikita sa isang babae. Dapat palaging high value yung datingan mo. Dapat palagi kang nakaayos, lagi kang nagpapaganda. Kapag nagkikita kayo, siguraduhin mo yan. Huwag kang masyadong panatag dyan na hindi ka niya ipagpapalit. Huwag kang masyadong panatag dyan na gandang-ganda, gandang-ganda siya palagi sa'yo. Huwag kang masyadong panatag dyan porket sinabi niya na hindi ka niya ipagpapalit o iiwan. Dapat ka inspired kahit ano pang pangako niya sa'yo, ano pang sumpa niya sa'yo, ano pang sabihin niya sa'yo. Dapat palagi ka pa rin nag-aayos upang makasigurado ka ng 100% ikaw lang. At maraming magaganda sa paligid, dapat lumaban ka. Baka maakit siya sa iba. Kung gusto mo na sa'yo lang siya maakit, ay dapat palagi ka mag-effort sa sarili mo, sa personal man o sa video call. Di ba? Eh, ka-inspired, lagi mong tandaan yan. Dahil hindi ka mabibigo pag ginawa mo yan. Una sa lahat, sarili mo yan. Pangalawa, may partner ka na. At huwag kang magiging buraras sa sarili mo at pabaya sa sarili mo. Bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki, lagi mo makuha ang isip at puso niya, ka-inspired.
At ang pang-apat na bagay mo na pwede mong gawin para makuha ang puso at isip ng lalaki is magpakita palagi ng respeto sa kanya. Yan ang pang-apat ka-inspired. O mga inspired, ang sa pinaka talaga namang gusto, hinahanap-hanap at inaasam-asam na mga kalalakihan sa mga kababaihan ay ang respeto. Ang pinakakailangan ng babae, ang pinakakailangan ng babae sa isang relasyon ay pagmamahal. Ang pinakakailangan ng lalaki sa isang relasyon ay respeto. Totoo yan ka-inspired. Dahil alam namin na kung hindi mo na kami kayang respetuhin, maaaring nawawala ng pagmamahal mo sa amin. Kaya huwag mong ipakitang wala kang respeto sa kanya. Baka isipin niyang di mo na siya mahal. Diba? Eh, baka diyan kayo magkagulo, diyan kayo mag-away. Kaya lagi matutong gumalang at rumespeto sa isa't isa. Baka sabihin ng iba ka-inspired, siya nga walang respeto sa akin eh. Yung asawa ko, yung mister ko, yung boyfriend ko, walang respeto sa akin. Di ako ginagalang. Lagi nila ako pinagsasalita ng masama, minumura ako, at sinusumbatan ako. Ka-inspired, kailangan mo ba na gayahin yan? Kapag ganyan ba, kailangan ganun ka na rin? Kapag sinasalitaan ka niya ng masama, dapat magsalita ka na rin ng masama sa kanya. Pag minumura ka niya, dapat murahin mo na rin ba siya? Kapag ganyan ba ang ginagawa niyang mali, mali na rin ang gagawin mo? Hindi ganun ka-inspired. Dapat maging mabuti ka pa rin at gawin pa rin kung ano ang tama. Baka hindi nyo naiintindihan, pero yun talaga ang kailangan gawin ka-inspired. Meron tayong Diyos. Ang Diyos ay makatarungan at nakikita niya ang lahat. Talaga namang siya ang bahala mag-ayos, lalo na kung lumalapit ka sa Kanya. So, sa mga bagay na pwede mong gawin ka-inspired, upang ang isang lalaki lagi mong makuha ang puso at isip niya, dahil kapag nakita ng isang lalaki na may respeto ka sa kanya, ay sigurado kailanman di ka magiging toxic sa kanya. At maaaring mas lalo kanyang mahalin, pahalagahan at ingatan ka-inspired. At ang panlimang bagay mo na pwede mong gawin para makuha ang puso at isip ng lalaki is maging mabuting babae at maaasahan. Yan ang panlima at pinakahuli ka-inspired. Isa ka bang mabuting babae at maaasahan ka ba? Diba? Dapat maging mabuti kang babae sa lahat ng panahon, sa lahat ng pagkakataon, saan man at kailanman. At dapat naaasahan ka niya. Hindi yung palaasa ka sa kanya. Hindi yung naghihintay ka lang sa kanya at masyado ka pang demanding at materialistiko. Huwag ganun ka-inspired. Matuto ka rin magbanat ng buto, magtrabaho, magsumikap at tumulong sa kanya. Matuto kang dumiskarte, gamitin mo ang utak mo at ang katawan mo at kabataan mo. Talaga naman ka-inspired. Kapag nakita ng isang lalaki maaasahan ka, may pakinabang ka, nakakatulong ka, ay mas lalo ka magiging mahalaga. At mas lalo ka magiging high value sa kanya. Dahil ang mga tunay na high value ay naaasahan sa mundong ito. Ang mga babaeng tunay na high value ay hindi pumapayag na nasa bahay lang sila o wala silang pinagkakitaan o wala silang silbi. Dapat ka-inspired, nagsusumikap ka sa buhay. Kumikita ka rin dapat ng pera mo. Hindi yung lahat inaasa mo sa kanya. Halimbawa, yung mga pagpapaganda mo, pampaganda mo, pampasexy mo, mga luho mo, mga damit mo, at kung ano pa, make-up mo, dapat may sarili kang panggastos dyan. Upang wala siyang masabi sa'yo, wala silang masabi sa'yo, wala silang masumbat sa'yo. Ka-inspired sa mga sikreto upang mas lalo ka maging mahalaga at talaga namang ingatan ka niya.
Eh, di ba? Eh, paano pag wala kang pakinabang? Tapos puro ka lang ganda, puro ka lang pagpapasexy, puro ka lang pagpapakyut. Sabihin natin sa umpisa, okay lang sa kanya. Pero pag naghirap na kayo, dami ng problema, dami ng pagsubok, tingnan natin kung hindi siya magreklamo sa'yo. Tingnan natin kung hindi magbagong pakikitungo niya sa'yo. Lalo na kung nakahilata ka lang dyan. Talaga naman ka-inspired. Pakita mo sa partner mo, sa isang lalaki sa buong mundo na maaasahan ka at mabuti kang babae. Tapat ka, mapagmahal at mapagbigay sa kanya. Sa isang mga bagay na dapat taglayin ng isang babae kung gusto niya na siya ay makatagpo ng isang lalaki magmamahal sa kanya at magkaroon siya ng talagang matibay at masayang relasyon sa buhay na ito. Sa isang mga bagay na pwede mong gawin upang ang isang lalaki ay laging mabaliw sa iyo, maghabol at magpahalaga sa iyo, palaging mo makuha ang isip at alaala niya, pati na ang puso at damdamin niya, ka-inspired. So mas lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po subscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile picture ko. Pakichat lang ako, pakimessage ako kung mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig and relationship. Siyempre, hindi man po libre dahil ako magbibigay ng oras sa panahon sa inyo. Effort at mahalagang advice sa mga problema nyo. Maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!